Hi guys! Nandito na naman ang mama nyo, ang mama nyong mukhang pera. <laughs> Oy, char lang yan ha. Baka maniwala kayo. By the way guys, pupunta kami ngayon sa ano, Barangay Dapdap kasi nga naghahanap kami ng maliit na baboy. Kasi nga dito sa Oras, dito sa malapit sa amin, wala na kaming napagbibilhan kasi nga mga sold out na. Buti na lang kahapon may nakita ako sa buy and sell, may nag-post. Yun nga lang malayo. Pero kahit malayo pupuntahan namin kasi nga po, malapit na ang fiesta, kailangan namin ng baboy. So bago kami umalis, nagluto muna ako ng ulam para sa mga bata kasi nga baka sila gutumin kasi pupunta pa kami ng Dolores. Pagkatapos, alis kami agad. Kami lang dalawa na mag-asawa kasi nga ang init-init at hindi na kami kasya sa sasakyan. Hindi nagtagal, dumating din kami agad dito sa Dapdap. Tsaka nagtanong muna kami sa isang tindahan kung nasaan yung hinahanap namin na may piggery. At jackpot, meron pang dalawang natitirang baboy. Ay, salamat naman, wala na akong problema. Ay nako, nakikita ko na naman ang mga kalahi ko. <laughs> Bawo, tuwang-tuwa lang ako guys kasi nga nakahanap na kami ng baboy. Kasi nga malapit na nga yung fiesta, baka wala kaming ipanghanda. Pagkatapos namin mabayaran ang baboy ay umuwi kaagad kami. Kasi gutom na ako, kailangan makauwi agad. <laughs> Gutom na naman! Habang nasa biyahe, ang ingay-ingay ng dalawang baboy. Ano ba yan? Siyempre, pagdating namin, agad kong lininisan yung kanilang magiging kulungan. Kasi nga, ang daming dahon, madumi pa. Budek! Budek! Welcome to your new home. New kulungan ngayon. Hala, pipiran baktin, usa, duha, tulo.
Tulo.
<laughs> Pero guys, ang cute nila, no? Nabili ko to sa halagang 4,000 pesos isa. So, bali, 8,000 pesos yung nabayaran namin. Buti na lang guys, nakabili na kami ng baboy. Kaya sure na, sure nang may handa sa fiesta. <laughs>